Hello! Alam nyo guys, madami talaga nagtatanong sa akin kung anong pinagkaiba ng 6%, 9% at 12% na Bremod Oxidant Cream. Ngayon, sasagutin ko na. Pero disclaimer lang ha, di naman ako talagang expert. Pero ilang taon na rin kasi ako nag-DIY ng buhok ko. Kaya lahat to based sa experience ko at sa mga research research sa online. So, ganito yan. Yung 6%, mild lang, pang retouch or pang refresh ng kulay. Tapos yung 9%, mas mabilis mag-lift bagay sa may dating light brown or bleach hair na. At 12%, pinaka-strong, pang full lightening, pero mabilis din makasira ng buhok yun guys. Kaya talagang dapat always check your hair pag 12%. Ako dati galing ako sa dark brown. Nagpahinga muna ako halos isang taon bago ulit nagpa-bleach. At least ready na ulit yung hair ko, 'di ba? Pero 12% yung gamit ko dun, medyo dry talaga yung ilalim. Pero may friend ako, ayon, matigas yung ulo. After one week lang, mula nagpa-black hair color, nagpa-bleach agad. Alam mo, nasunog yung hair niya, nag-rubberized, tapos super dry. Alam mo, parang walis na siya. Kaya wag gagayahin yun ha. Bigyan mo muna ng pahinga yung hair mo bago mag-color ulit ng color. Wag always color, color, di ba? Masisira talaga yung hair mo. Ngayon, sa Premium Series versus Collage Hydrox, yung Premium, mas concentrated, mabilis ang lifting, pero sa Collage Hydrox, mas gentle, creamy, at madali ihalo sa bleach. Hindi agad natutuyo, kaya mas kontrolado mo yung consistency. Consistency. <laughs> At may conditioning formula, kaya hindi buhaghag o tuyong parang dayami <laughs> pagkatapos. Based sa experience ko, ito na talaga yung pinaka-safe at consistent pang DIY combo. Kaya kung balak mo rin magkulay, check mo na yung yellow basket habang meron pa. Bago maubusan, sobrang mura lang nito guys. Bremod talaga yung ginagamit ko before na pang bleach ko. Bremod, pati mga hair color ko, Bremod din. Kaya kung ako sa inyo, check nyo sa yellow basket, sobrang mura lang.